Ayan po mga kaibigan, ating napitas ng mga gulay. Sitaw, bulaklak ng kalabasa, at bunga ng ating pakwan. Ayan po mga kaibigan, pag may tinanim, may aanihin. Ayan o. For thumbnail. Ayan po mga kaibigan, ang aking mga napitas na bunga at bulaklak ng ating mga halaman, gulayan, dito po sa Saudi Arabia. Mga kaibigan, ito po yung ating mga napitas na bunga ng ating upo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan po, hindi ko lang po kasi na video kanina nga ako ay namitas ng bunga ng aking mga upo. Ayan po. Ito po ay pamimigay po natin sa ating mga kaibigan. At syempre, yung ating tanim na pakwan, ayan po, yung mga nahuli na po ito. Yung nahinog na po siya. Tapos, ito po, yung ating bunga ng sitaw at bulaklak po ng kalabasa. Ito po yung uulamin po natin ngayong gabi mga kaibigan. So, masarap naman po ang ating ulam gulay. Lalagyan ko po ng pritong isda para mas malasa. At syempre, lalagyan po natin ng bagoong. Ayan. Ilocanong Ilocano, di ba? Ilocano dish. Ayan po mga kaibigan, ang ating ulam ngayong gabi. With may kasamang background na kulit na pusa.
Ayan. Diba? Pag may tinanim, may aanihin, ika nga, diba? Ito po yung aking libangan po dito sa Saudi Arabia pagkatapos po ng aking trabaho, yung paggugulay, pagtatanim ng iba't ibang uri ng gulay. Pag nakikita po natin na maganda na po yung ating mga gulay at namumunga na, na-share natin sa ating mga kaibigan, mapa kapwa Pilipino, ibang lahi po, ay napakasaya na po natin mga kaibigan. Iba na po yung nararamdaman natin kasiyahan. Okay po. Ayan po mga kaibigan, atin na pong himayin po yung ating bulaklak ng kalabasa. Ayan. Ganyan lang pong paghimay. Ayan, tanggalin po ito. Ayan. Tapos, tanggalin po yung pinakagitna niya. Ayan. Bilis lang. Marami na po akong naipon kasi dala po ng tatlong araw na po akong nag-ipon po ng bulaklak ng kalabasa. Pag may napitas po ako, nilagay ko po sa baba ng aking fridge para hindi po masira. Tapos ngayon, nung mga tatlong araw po, ay marami na po. So, kailangan ko na po talagang lutuin kasi po masisira na kahit nasa ano po siya, loob ng ref. Hindi naman po sa freezer. Doon lang po talaga sa lagayan po ng mga gulay. So, marami na po talaga. So, kailangan na po natin gulayin. Ayan po, ganyan lang po siya. Ito po yung ating ulamin po ngayong gabi. Itong bulaklak pa lang ng kalabasa po, ayan po, oh, ang dami na. Ayan oh. Bulaklak po ng kalabasa yan. Tingnan niyo naman po. Ang dami. Ang dami kong naipon, tatlong araw po ito. Ang ginagawa ko po, namimitas po ako tuwing umaga, madaling araw, habang ako ay nagdidilig. Ayan. Kasi pag pinabot ko ito sa ng hapon, maaaring masira na. Ayan po mga kaibigan. Ang dami na po. Ayan. Masarap po ito. Ang lasa nito, masarap, manamis-namis na hindi mo talaga may ano yung lasa niya. Lalo pag lalagyan mo ng bagoong tapos may inihaw na isda. Sarap. Mga kaibigan. Ayan, nung bata po kami, yung tatay ko po ay mahilig po magtanim ng mga gulay-gulay, lalo na pag kalabasa, ang dami namin ano, tanim na sita na kalabasa noon. Mura pa po ang ano noon, mura pa po ang bulaklak ng kalabasa. Ang isang bigkis o isang tali po na ganyan na may kasamang talbos, naibebenta lang po namin dati po ng isang 1 peso. Pero mahalaga pa ang peso noon. Ano po yun? Year 1987. Ayan.
1987 yan. Mahilig kasing magtatanim yung mga gulay, yung aking mga magulang po noon. Kaya ako po ay parang ano rin po sa kanila, yung pagtatanim ng mga gulay. Parang malamig po yung kamay ko po sa pagtatanim kasi po, since dumating po ako dito sa Saudi Arabia, 2014, ayan po ay nag-umpisa na po akong magtanim ng gulay. Dala po yung mga kaibigan kong mga Pilipino na dumating po dito ay may dala silang mga buto. So buti na lang may dala po silang mga buto ng gulay. Ngayon po, yung mga kalabasa naman po ay bumili po ako niyan sa tindahan. Pinili ko po yung medyo magulang na para nakuha ko po yung kanyang buto at yun po, nakapagtanim po ako ng may iba't ibang uri ng sita, ng gulay, sitaw, kalabasa, upo, ganyan po. Tapos pero po yung aking talong po na tanim po na malunggay, yun po, ang buto po ay galing po talaga ng Pilipinas. Kinuha ko po sa Pilipinas nung ako'y nagbakasyon 2016. Ayan. Diba? Libre po ang ulam, masarap na ulam, fresh na fresh na ulam, gulay mula sa ating gulayan. Ang pagtatanim dito po sa Saudi Arabia po ay ano, mas maganda po yung magtanim po ay tag-init. Alagaan lamang po siya sa tubig, talaga pong mabubuhay. Ang pagdidilig ko po dito mga kaibigan po ay ano po, gabi or madaling araw. Yung ano po, yung malamig na talaga. Dating ko po galing trabaho, ang uwian po kasi namin ngayon ay 2:30 ng hapon. Hindi po ako pwedeng magdilig po nung kasi mainit pa yung tubig sa tangke. Kaya ang ginagawa ko po, ayan, kung minsan, bago ako matulog sa gabi, doon ako magdilig. Or pagising ko ng umaga, doon po ako magdidilig. Kapag ako po ay nagluluto ng aking breakfast at baon sa trabaho, kasi po ang gising ko ng umaga po ay alas 3 ng madaling araw. Dala po ng ang pasok namin po ay alas 5. Ang alis ng aming bus po ay alas 5:05 ng umaga. Ang oras ng umpisa ng trabaho namin po ay 5:30. So, maaga po talagang gigising. Ayan. Habang ako'y nagluluto ng aking mga gulay, ng aking mga babaunin, break for breakfast, ayan, nagdidilig na po ako. Binubuksan ko na lamang po yung tubig. Ayan. Ganun lang po ang aking pag-ano. Kasi po, pag mainit ang panahon, tubig lang po talaga. Huwag lang po yung ano, mas maganda po magtanim po yung tag-init ang panahon dito kaysa po sa ano, sa taglamig. Kasi po pag taglamig po wala pong nabubuhay na tanim ko po, namamatay po lahat, pati po yung aking mga tanim na malunggay ay talaga pong ano, nawawala po na lahat ng ano niya. Nauubos lahat or natatanggal lahat ng <laughs> kanyang dahon. Ayan. Makulit yung aking pusa. Ayan. So, ang pagtatanim ko po dito mga kaibigan, nag-umpisa po ako ng April. Ayan, April.
April, May, June, July, hanggang ano po yan, November. Kasi pag ano na siya, November ng kalagitnaan na yun, taglamig na po siya, taglamig. Ang kulit po ng aking pusa. Hala, hala, hala. Makulit. Inaagaw niya ang aking hinihimay. Ayan po, marami po tayong hihimay mga kaibigan. So, maraming salamat po sa inyong pag-subscribe, pag-support sa aking YouTube channel.
Please like and subscribe Solidnorth Mixvlog. Maraming salamat.